Game na po, game na. Ito na talaga, game na talaga.
<laughs>
Tangina yan! <laughs> Ayaw ko na! <laughs> Woo! Ayaw ko na. Hindi, joke lang. Masaya po dito sa Ferris wheel. Ah, uh, nahilo na ako.
Nasasaya nyo?
<laughs> Tangina. Woo! Tangina, nahilo ako. <laughs> Guys, lang, guys, lang. Wala pong kwenta to, wala po. Wala, wala na nga. Walang kwenta, nahilo na ako. Woo!
Oh.
Shete, man, heaven!
Ah, tamesh!
<laughs> Tamis. Nahilo. <laughs> Nagpipigil lang po yan kasama ko pero nahilo na ako. <laughs> Nahilo na ako, putang ina. Nakakahilo po dito, puta heaven.
<laughs> Ah, tamesh!
Tamis. Ang lupit. Nanginginig po ako yung baba ko. Huh? Ang lamig. Woo! Ay! Putang ina! Lamig! Sige, daan ka lang, daan ka lang.
Yan o, sira yung pangina.
<laughs> Woo! Sige! Gusto ko lilipad. Sige. Ang bagal. Sige. Gusto ko yung kakalag. Kakalag! <laughs> Putang ina yan. Ang lamig. Tignan mo, nakahawak po yan, oh. Kaninong kamay yan. <laughs> Woo! Eh.
Wala, wala, wala naman to.
Wala, wala pong kwenta. Na, nakita niyo naman po, wala.
Ito, di na ako mahawak, oh.
Hindi na, hindi naman. Oh, ako rin, wala, oh, wala.
Oo.
<laughs> Ang lamig. <laughs> Malamig lang talaga, kaya nahihilo ko.
Malamig lang talaga, kaya gano'n.
<laughs> Putang ina yan.
Anong kulit?
Anong connect?